One, two, three!
Ano? Hindi ko naintindihan. Nag-sunscreen, sunscreen ka pa. Babangko. <laughs> Di ka pala ipapasok. <laughs>
Hello YouTube! Ako si Ate Meh, isang empleyado sa Bahay Ampunan. At ito na nga yung nangyari pagkatapos ng soccer game. Nanalo sila. Ang kanilang, ah, uh, sasabihin ko sana age. Ang kanilang score ay seven at kami naman ay naka six. Parang nakakahiyang sabihin kami kasi parang hindi naman ako sumali. Puro lang ako tawa at reklamo. <laughs>
Kilay pa kami, nag-sunscreen pa kami. Dito lang pala kami sa gilid. Luto! Luto! Daya!
Ako lumipad.
four zero.
Nakita niyo daw ako lumipad.
Mas may lumipad na teacher. <laughs> Kakatuyo. two four. Pero bangko pa rin. <laughs>
Galingan mo!
Hindi ako pinapasok. <laughs> Walang gusto mag-sub sa akin. Cute.
Yes, panalo!
Wala na naman yung tsinelas ko. Baka naiwan ko doon. Ay, oo nga no. Sisi na naman. Hello! So, tapos na yung aming laro kanina.
Ito ba
Rian, nakita mo ba yung laro namin kanina?
Ano po yun?
Yung laro namin sa ano, sa, ano to?
Soccer?
Soccer. Nakita mo ba ako?
Opo.
Anong ginawa ko? <laughs> Huwag ka sumali sa bell. Tapos, ang score namin ay six seven. six kami, seven, seven sila. Tapos, bangko lang ako. Hindi ako pinapapasok. Ayaw nila akong isab.
Mo daw ang Oo.
Nakita mo ako nag-soccer ako kanina? Anong ginawa ko?
At eti kaila atapa.
Ah, dapa si Teacher Ina. Ah, si, si Ate May, anong ginawa niya? Nakita mo ba ako?
Tito.
Oh, si Ate May, may sugot, no? Ako?
Opo, ang laki ng bukol.
Oo nga. Eh, si Miss May, anong ginawa niya?
Eh, naano, naanong ka ng bola pag ang taas sa mukha.
Oy, ako hindi. Sa mukha. Ginanong ko yung ano, yung kamay ko eh. Hindi.
Eh.
Ay, hindi ako natamaan sa mukha.
Dapat, sir, pag yung bola pataas na sa inyo, dapat ginaganon nyo na ng ulo.
Mm-mm. Uy, nakakatakot eh. Kasi nag-ano kayo, nag, ano, nag...
Pepe, ate, alam ko na.
Oh. Talaga?
Sa gilid ka ginanon.
Oo, sinipa ko yung pader. <laughs>
Hindi, sinipa mo yung bola.
Na teacher.
Intindihan sa sinasabi niyo.
Ay.
Marunong na din ako. Pag ang bola nasa taas, tatalon din ako.
Mag-soccer? Oh, talaga?
Marunong na ako ganun.
Buti ka pa marunong.
Sure. Ate, Sir Maya.
Yes.
Si Teacher Si Kuya Angelo, kaya namin siya tinatawag Teacher Angelo kasi teacher siya dati.
Mm-mm.
Sa S O T one.
Ah, S O T one siya. Nice.
Apa.
You say hello sa Bel.
Panit!
Panit ka dyan. Ikaw ang panit dyan eh. Panit. Tama. Sabi dito, color makes everything nice. Color add life to things. Okay? Ibig sabihin maganda yun. Ang color ay maganda sa mga bagay tapos nagbibigay ng buhay. Ito ang example. What is this one?
Cup. Kape.
Cup. Cup yan. Tapos meron ditong <coughs> merong coffee dyan.
Brown. Kape.
Kaso, tignan nyo, may color ba siya?
No.
Oh, kapag nakakita kayo ng bagay na walang color, anong nararamdaman nyo?
Malungkot.
Malungkot. Tapos parang, ay!
Lumilipad!
Ay! Eyes on the board, eyes on the board. O, di ba ang lungkot? Paano yung, can I see your sad face? Can I see your sad face? Sabi ni Lindsay, can I see your sad face? Sabi ni Lindsay. Ganun ba yung sad face? Can I see your sad face? Pag nakakita tayo ng mga bagay na walang color, ang boring naman yan, walang color. Ang pangit naman. Pero, tada!
Wow. Hindi magkaparehas.
Oh. Magkaparehas sila, pero ang pinagkaiba lang, ito ay sad.
Color.
Ito naman ay colorful, happy.
Happy.
Yun yung ibig sabihin na color add life to things.
Life to Dagdagan mo yun.
Parang nagkakaroon siya ng buhay. Nagkakaroon siya ng magic. Wow, ang daming color. Mas gusto ko nang inumin to. Oh, akala ko coffee, yun pala Milo pala to. Diba? Mas masarap inumin ng Milo kung color brown siya. Paano kung yung iinumin yung Milo parang tubig?
Kulay white.
Masarap ba yung inumin? Hindi, diba?
No.
O, meron pa tayong, may example pa tayo dito.
Lalagyan mo ng asukal. Tubig white. May mata yan.
Ayan. Tada! Maganda ba yung drawing?
Opo. Ay,
Maganda yung drawing, pero anong kulang dyan?
gusto ko ganyan.
Anong kulang?
Color. Yung ano color?
Color. O, anong nafe-feel nyo? Maganda nga ang drawing, pero wala namang color.
Totoo to? Hindi ah.
Ako nag-drawing niyan.
Sad. Para pencil ay parang
Ah, eto ballpen, eto ballpen, eto ay ano, marker. Okay?
Sad. Sad.
<coughs> Ayan, di ba? Parang ang sad. Bakit wala siyang color? Eh, di ba pag flower, madaming kulay? What is this?
Pen.
Ay! Walang nag-hep-hep hooray? Ano to?
Hooray! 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 Hooray!
Oh. Again, ito ay lupa ha. Lupa yan.
Ah,
Okay.
Hooray! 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 Hooray!
Lahat ay may one point except si Priyan. Bakit di ka sumasali, Priyan? Sali ka na, Priyan.
Hooray! Hooray!
Um,
Hooray!
Hooray! Hooray! Hooray! Hooray! Hooray!
Hep, hep!
Oh!
Sino gumawa ng itlog? Ako?
No!
Galing ba sa akin yung itlog?
Opo!
Galing
Food!
Hooray!
Hooray!
This one. Ulitin naman, ah, let's give clap for Fian.
One, two, three! Ang galing, galing!
Very good.
Ouch! Tapos na ako, sir.
Tapos na.
Yes, sir.
At yun na nga yung nangyaring, ah, soccer game between yung, ah, staff at yung mga bata. <laughs> Sana nag-enjoy kayo. Sakit ng binti ko. <laughs> Ayun, for more videos, please, uh, do like and subscribe. Mag-comment din kayo down below kung gusto nyo, uh, for you to know more about our orphanage, search nyo lamang yung Vision Help International Care Foundation sa Facebook, Instagram, at YouTube. Ayan. Meron din po kaming website, w w w dot v h i c f dot org, at please do follow me sa Facebook, Instagram, at TikTok. Maraming salamat. Bye!
Ate Jonah and Ate Lani and kay Ate Reggie and Mama Dot.
Ate, pasama kay ano. Ipasama kay ano, te, Ate Bel.
Ako, hindi mo ako gusto?
Ay! Ay! Yaki! Dili ba yan?
<laughs> May toyo.